So ayun nga no, what's up mga guys? And nandito kami sa Kanaro. Dito sa ano bang tawag dito? Packing house. So diyan kami natulog kagabi and hindi ako nag-vlog ngayon lang. So papauwi na kami ngayon sa labas sa highway. So maglalakad kami ng isang ilang kilometro ba yun? Dalawa? Mga dalawa kalahati. So ayun, sila yung mga kasama ko. DENR in the house. So shout out sa inyo. So ngayon, kami ay pabalik na. And ayun yung may-ari. So papalabas na rin sila and may dala silang mga saha ng saging. Dadalhin nila yun sa highway. So makikisabay na rin kami. Kaya yon, and dadaan tayo sa mga ilog. So ito talaga yung typical na bukid, no? So makikita nyo, oh. Yan. So walang ano to, walang arte-arte. Kung anong nakikita mo dito sa bukid, yun na yun. Kita nyo naman ang outfit ko. Yan. So dadaan tayo sa mga kaputikan. Sino shout out nyo? May gusto ba kayong shout out? Wala.
Wala.
Shout out sa ano? <laughs> Sa may mga dalang <laughs> wala. Huwag na nating i-mention yon baka. So ayun. Aray.
Ito na. Ito na. Puti ka na.
Ito na yung putikan na tinatawag. No. Yan oh. Oh. Yan oh, kita nyo. Wala, palubat na pala ako. So ayan yung daanan.
Mga ilang kilometro lalakarin natin palabas?
Mga tatlo siguro. So ito ilog. Maglalakad tayo sa ilog. Sarap pa naman to maligo dito, guys. Tingnan nyo lang, guys. Guys.
Ilog is river.
Sa mga nakatira sa syudad at malayo sa dagat, guys. Ito nang nag-aabang sa inyo. Sarap maligo dito, oh. Malamig. Yan, oh. So mga putikan. Dadaan tayo sa mga kaputikan.
Sarap lang guys manirahan sa bundok oh. Ano? Diba? Malayo sa kabihasnan. Wala kang iniisip kung anong kakainin mo bukas. Kung may mga tanim kang gulay. Suwabe yan dito guys. Power. So, kalabaw lang talaga at karosa ang pwedeng pumasok dito guys. Tsaka lakarin mo. Ganun dito. Lakad is real. Actually, kanina pa kami naglalakad. Simula kaninang alas 7 ng umaga. Uy, minto sila. Aray. Sakit ng tuhod ko. <clears throat> Hindi biro guys yung daanan mo. Ba? Lakad is real. Nagadulas yung tsinilas ko.
Sabi ko sa kanya bukas ng trail pala. Ha? Oo. Oo.
Pag ganito yung lakarin mo araw-araw, solid. Liliit ang tiyan mo. Tapos kunti lang yung kainin mo na kanin. Tapos ganito yung lakarin mo araw-araw. Hindi naman to exercise. Sadyang ganun lang talaga ang lakarin dito, malalayo. Tapos madudulas pa.
Buti ngayon hindi umulan kaya okay lang. Hindi gaanong maputik. Pero nitong mga nakaraang araw, grabe par, sulit par. Tingnan nyo guys, yung paa ko guys. Bawal dito yung mga nakapa-pedicure at saka manicure. Bawal dito yun. Kung ikaw naka-pedicure at manicure ka, hindi pwede sa'yo dito. Diyan ka na lang. <clears throat> Bagay lang ito sa mga hindi maarte, hindi ma-arts. Kasi puro talaga yan dito putik. Kung ano yung dinadaanan ng kalabaw, yun ang dadaanan mo. Katulad nito. Yan o. Saan ka dadaan? Talo-talo na to pre. Ito yung mga dinadaanan ng kalabaw. Yan. Yung kalabaw kasi nauna na. Doon sa unahan. Sila kasi yung bantay. Doon sa tinuluyan namin kanina. Yan. Yung nakakarusa. Alright. Kalabaw. Yan. Grabe ang mag-asawa ko. Sweet. Yeah, de. <laughs> Yakite. Talaga naman. Sila ang caretaker diri. Si Nong Dodong. Dua. Nong, shout out Nong. <laughs> Dalon pa na sa highway. Highway. Hubaron ko na gani ako nga sinilas. <clears throat> Matiniil na lang takay.
Danlog sa tsinelas. Dito ka nakatira, tingnan mo. Diba? Sarap buhay. Ito ang palatandaan kapag ka malapit ka na kasi dadaan ka dito sa tulay. Tulay na kahoy. Ayan o. Ayan. So, ayan. Ibig sabihin malapit ka na. Matatanaw mo na yung kalsada. Ayan o. Oh, shit!
Eh, meron bro. Meron bro.
Oo nga, kanina pa yan. Ayan ang kalsada. Yan ang kalsada. Ito naman yung dinadaanan namin. Ayan. Grabe, putik. So, ganun siya. Itong tsinelas ko kasi madulas to pag basa. Kaya delikado. Iangat ko nga. Ayan. Para kitang-kita. Diba, may mga baka. Bakahan.
Ano yung gusto ng baka?
Bakaw.
Hindi. Corn beef.
Ayan talaga. Bago yun, bago.
Oo.
Pag ako nadulas dito, lakda talaga ako. Malapit na, ilang minuto na lang.
Whew. Lapit na guys. May kalabaw. Wow. Yes, malapit na. Makakapahinga na. Nagsasakit na yung paa ko. <laughs> Kanina pang umaga yung lakaran nito eh. Sulit ang lakad par. Boundary par.
Malapit na, malapit na.
Yes. Ito na yung linya ng Paragua. Paragua bang tawag dyan? Hindi ko alam eh. Comment nyo nga kung anong tawag dyan sa ano na yan. Sa mga poste na yan.
Poste. Sa poste.
Ang alam ko may kuryente yan eh. Alright, dito na tayo. Ay, salamat. Guys, nandito na tayo sa pakyat.
Hindi maghugas?
Ay, oo nga pala. Maghuhugas pala muna kami guys. Say hi to my vlog. Hi! Mag-hi ka na. Hi! Hindi ka nagpasok, no? Nagpasok ka? Sino teacher mo?
Yung Ma'am Ed.
Ma'am Ed? Shout out mo. Hi, Ma'am Ed. Sino shout out mo? Ma'am Ed, shout out. So, ayun, kami ay maghuhugas muna and dumi ng paa namin. Bago kami magdiretso. Uuwi sa kanya-kanyang bahay.
So, ayun nga, no? Tapos na ako maghugas ng aking paa. And pahinga lang saglit din. Uwi na kami. May ay sila.
Wala. Ay, meron.
Meron.
Huh?
Uhaw na ako. Tamang tama.
Tapos na tinapon ko yung tubig ko.
Bakit tinapon?
Aray, aray, aray. Kalimutan ko.
Oh, pasti ng dolor.
Pre, di ano man lang, masaglit tayo doon.
Sige, mamaya na. Guys, meron akong napapansin, guys. Ayan, oh. Mayroong ano, rainbow. At dalawa sila, guys. First time ko makakita ng ganyan, dalawa. Astig ba? Nice. Ayan, oh. Astig. Dalawa yung rainbow. Oh, diba? Oh, ayan, oh. Kalahati lang. Ibig sabihin, doon sa area na yan umuulan. Ayan, oh. Rainbow. Astig. So ngayon ako ay pauwi na yun sa bahay. Paano ba to? Guys, ako nga, pauwi na ngayon sa bahay and dito. Pauwi na ako ngayon sa bahay and magpapahinga. And i-edit ko na yung aking mga nakuhang geotag and tracking para ma-layout ko na. And bukas ko na i-layout sa office kasi medyo matagal. So ayun, maraming maraming salamat sa inyong panonood. And don't forget to like, share, and subscribe to my channel. And see you on the next vlog. Bye-bye!